Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos hinarap na nila ang mga kalabang nilalang gamit lamang ang kanilang mga armas. Hindi naman ganun kalala ang sugat na natamo nitong si Akiko, kaya hindi ito hadlang sa kanilang pakikipaglaban doon sa mga kalabang nilalang na mga alagad ng mga albularyo. Samantalang sina Arturo, makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan na nilang nawasak ang nakaharang sa kanila na mga lupa na singtigas ng bakal. Ngunit nagulantang ang mga ito dahil biglang nawala doon ang mga albularyo at hindi na nila mahagilap pa ang mga ito. Wika nitong si Arturo doon sa kanyang dalawang mga kasama. Mag-iingat kayo. Nawala ang dalawa. Ngunit batid kong nasa paligid lamang ang mga ito. Kailangan kong makagawa ng mga usal para mahanap ang kanilang kinaroroonan. Ngunit kakatapos pa lamang ng mga sinasabi nitong si Arturo, biglang gumalaw ang mga lupang nasa paligid at nabuo ang mga lupang ito sa pagiging dalawang mga albularyo na mabilis naman na nagbato ng mga malalakas na mga usal. Bago pa makagawa ng malakas na pangbasag ng mga usal sina Arturo, biglang pumalibot na sa kanila ang mga lupang nawasak nila kanina at muling nabuo ang mga ito sa pagiging pader na kulungan, at sa mga pagkakataon na iyon naikulong na ang tatlo ng mga albularyo at wika ng isa doon sa dalawang mga albularyo.
Tingnan natin kung makakalabas pa ba kayo ng buhay sa kulungan na iyan. Matapos lamang na masabi iyon ng albularyo, agad nasabay ng umindak ang mga ito sa lupa ng tatlong beses habang nagbato ng mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, agad na nakakaramdam ng panganib itong si Arturo, lalo na nang maramdaman ang pag-iinit ng kanilang mga katawan at ang mga lupa na nakapalibot sa kanila. Sobrang init ang singaw na nanggagaling sa mga ito. Biglang nag-aapoy na din ang mga ito at unti-unting lumiliit ang kulungan na maaring maipit na sila ng nag-iinit na mga pader na lupa. Wika nitong si Leo. Arturo, kailangan na natin makagawa ng paraan para makatakas sa kulungan na ito. Dahil kung hindi, baka lumipas lamang ang ilang mga segundo, magiging abo na ang ating mga katawan. Hindi na rin nakasagot pa itong si Arturo. Batid niyang nalalagay na sila ngayon sa alanganin na sitwasyon at totoo ang sinasabi nitong si Leo. Baka tuluyan ng masunog ang kanilang mga katawan dahil sa sobrang init ng mga lupang nakapalibot sa kanila. Ngunit bago makagawa ng paraan at mga usal itong si Arturo, napasulyap ang timawang aswang doon sa batang paslit na si Abo. Nagtataka kasi itong si Arturo kung bakit hindi umiimik ang bata at kalmado lamang ang hitsura nito na parang hindi nag-alala sa maaring mangyayari sa kanila. Kaya yumuko itong si Arturo at binulungan ang batang paslit. Abo, ano ang mga iniisip mo ngayon? Paano tayo makakatakas sa kulungan na ito? Sagot naman ng bata na nakakuyom na ang mga kamao. Manong Arturo, nakikita ko ang tunay sa hindi. Hindi totoong nag-aapoy at nag-iinit ang mga lupang nakapalibot sa atin. May mga usal lamang na inilagay ang mga ito para linlangin ang ating mga isipan at mga mata at mapaniwala na nag-aapoy ang mga lupang iyan. Ngunit ang totoo, linlang lamang na usal ang ginagawa ng mga ito. Kaya napasulyap itong si Arturo doon sa dalawang mga matandang albularyo na sa mga pagkakataon na iyon nakangisi habang nakatitig sa kanila. Ngayon, napagtanto at naisip ni Arturo na malaki ang naitulong ng kakayahan nitong si Abo sa kanila, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Mga usal na nilang kasi ang tumama sa kanila at itong si Abo agad nitong maibalik ang wisyo at agad na makita ang mali sa katotohanan. Napabilib itong si Arturo sa kakayahan ng batang paslit. Pati nga sila ni Leo na ilang taon nang nagiging mga antingero na gawang malinlang ng mga albularyo. Ngunit itong si Abo, na bukod sa baguhan pa ito, paslit pa lamang ito, ngunit batid ni Arturo na namamana lamang nitong si Abo ang mga kakaibang kalakasan na kakayahan nito doon sa kanilang lola na si Nanay Candida. At simula nang isilang ang mga batang ito, nagtatangan na ang mga ito ng mga kakaibang katangian at kakaibang mga kakayahan. Agad nang humanda itong si Arturo. Samantalang pinahinahon naman niya ang kasamahang si Leo. Muling bulong nitong si Arturo doon sa batang paslit. Ano ngayon ang ating gagawin, Abo? Paano tayo makawala sa ginagawang kulungan ng mga ito at sa kanilang mga usal na linlang? May naisip ng paraan itong si Arturo kung paano nila mawasak ang mga pader na lupa na nakapaligid sa kanila. Ngunit kailangan pa rin na hingan niya ng opinyon at ideya ang batang paslit na si Abo dahil batid niyang mayroong nakikita ang bata na hindi nila magawang makita. Ang sagot naman nitong si Abo kay Arturo. Tulad ng ating ginawa kanina, Manong Arturo, kailangan lamang na mawasak natin ang mga pader na ito. Matapos na masabi iyon nitong si Abo, agad na inabisuhan nitong si Arturo ang dalawa na gawin na nila ang kanilang ginagawang pagwasak tulad kanina sa mga lupang pader na nakapalibot sa kanila. Agad nang umigpaw itong si Arturo sa ere at Abo, samantalang itong si Leo ang gumagawa agad ng mga usal. Ilang sandali lamang, sabay nang gumawa ng mga pag-atake sina Arturo at itong si Abo para mawasak na ang pader na nakapalibot sa kanila. At sobrang ikinagulat ito ng dalawang albularyo. Hindi inaasahan ng mga ito na biglang nawala ang mga linlang na inilatag nila. Agad na umindak ang dalawang ito para muling makagawa ng mas malakas at matibay na mga harang. Ngunit dumating na doon sina Tatay Damaso, Akiko at Logan na tuluyan ng napatay ang mga alagad ng mga albularyo. Sinasabayan nila ni Akiko at Tatay Damaso ang pagsasagawa ng mga usal ng mga albularyo. Nagiging dahilan iyon para mapawalang bisa ang kanilang mga ginagawang mga orasyon. Nagiging dahilan din iyon para tuluyan na mawasak nila ni Arturo at Abo at Leo ang nakaharang sa kanilang mga pader na gawa sa lupa. Napapamura na ang dalawang mga albularyo. Wika ng isa sa mga ito. Mukhang malakas ang mga ito, Timyong.
Hindi ko na matatawag ang aking mga alagad. Nagagamit ko na ang aking mga kakayahan sa pagtawag ng mga ito kanina. Kapag ginamit ko pa ito, baka madali tayong talunin ng mga ito. Lalabanan natin ang mga ito sa paggamit lamang ng mga usal at hindi mga usal ng mga pantawag sa mga engkanto at mga dyablo. At kailangan din natin na talunin ang mga ito sa iba pang paraan sa pakikipagkumbate. Hindi din makakatulong ang ating mga alagad laban sa mga ito dahil masyado silang malakas. Kakaiba ang kanilang lakas at kagalingan sa pakikipaglaban. Sumang-ayon naman agad ang isa pang albularyo sa sinabi ng kasamahan nito. Dalawa na lamang sila ngayon, ngunit tiwala pa rin ang mga ito na magagapi nila ang mga umatake sa kanilang teritoryo. Ngunit gayon pa man, inihanda na ng dalawa ang kanilang mga usal na pangtakas kung sakaling mabibigo silang matalo ang grupo nila ni Arturo at Tatay Damaso. Agad naman nawika nitong si Tatay Damaso doon sa mga kasamahang mga bata. Lucan, Akiko, huwag niyong hayaan na makalapit sa inyo at malatagan kayo ng mga malalakas na mga usal ng dalawang iyan. Dahil batid kong malakas ang kanilang karunungan pagdating sa mga usal na linlang. At may mga kakayahan ang mga albularyong ito na maigapos ang ating mga kakayahan. Mag-iingat kayo sa kanilang mga kilos. Wika naman itong si Tatay Damaso habang dahan-dahan nang pumalibot doon sa mga albularyo. Nung unang mga taon, nagawang maipakulong kayo ni Tatay Dadoy sa mundo ng mga marakas. Ang kulungan ng mga masasamang tao na katulad ninyo. Ngunit nakakatakas pa rin kayo at nakapasok muli dito sa mundo ng mga tao sa pamamagitan ng paglabas ng pulang buwan. Ngunit hindi din magtatagal ang buhay ninyo dito sa mundo ng mga tao. Hindi na ako makakapayag na muli kayong ikulong doon sa mundo ng mga engkanto. Mas nakakabuting wakasan na namin ngayon ang mga buhay ninyo. Pagbayaran din ninyo ang ginawa ninyo kay Leo at sa grupong misyonaryo. Sagot naman na wika ng isang albularyo. Dami mong sinasabi, matanda. Tingnan natin ngayon kung gaano ba kayo kalakas. Nakakatuwang tingnan ang mga batang paslit na kasamahan mo. <laughs> Ngayon pa lamang ako nakakita at nakakaharap ng mga batang kakaiba ang lakas. At ikaw, Leo, huwag mong kalimutan ang sinasabi ko kanina. Dahil sa ginawa mong katrayduran, kamatayan ng anak mo at asawa ang kabayaran.
At pagkatapos biglang nawala ang dalawang mga albularyo sa kanilang kinatatayuan at ubod ng bilis na agad na nahawakan ng isang albularyo ang liig nitong si Leo na itinaas agad habang nag-uusal na ito ng mga orasyon. Gulat na gulat si Arturo sa bilis na ginawa ng mga kalaban na hindi man lamang nila napansin. Lalong-lalo na itong si Leo, hindi man lamang ito nakakilos. Agad na natumba itong si Leo sa lupa habang nangingisay na ito. Wika pa ng isang albularyo. Nababagay iyan sa iyo, traidor! Agad na naalarma itong si Tatay Damaso at inaabisuhan itong si Akiko na tulungan ang antingirong si Leo. Samantalang itong si Arturo, mabilis itong tumugon at inatake ang matandang umatake kay Leo. Dalawang magkakasunod na mga pagkalmot ang ginawa nitong si Arturo na agad naman na naiwasan ng matandang albularyo. At pagkatapos hinugot nito ang pamalong kawayan na nakasuksok sa tagiliran at ipinitik ito kay Arturo. Nakakarinig ng kakaibang kalimbang na tunog itong si Arturo na nagiging dahilan para makakaramdam ito ng pagkahilo. Umiikot na din ang buong paligid nitong si Arturo. Ilang sandali lamang tumama na sa kanyang ulo ang malakas na pagpalo ng albularyo. Agad na nabuwal sa lupa ang timawang aswang at naglabasan agad sa kanyang bibig, ilong at tainga ang mga dugo. Gulat na gulat itong si Arturo sa pangyayaring iyon. Hindi niya inasahan na mayroong ganong uri na kakayahan ang albularyong kaharap nila ngayon. Bago naman na matuluyan itong si Arturo, kumilos na din itong si Abo na napakabilis na umatake papunta doon sa albularyo. Sunod-sunod na ang ginagawang pag-atake ng batang paslit na umabot na sa puntong napapaatras na ang kalabang albularyo. Wikang pabulong nito, "Animal kang bata ka! Napakakulit mo!" At agad na ipinitik nito ang hawak na kawayan at muling binalak na gawin ang kahalintulad na pag-atake ng albularyo doon kay Arturo. Nakakaramdam agad ng pagkahilo itong si Abo nang matamaan ng armas ng albularyo. Ngunit dahil nga sa kakaibang kakayahan nitong si Abo, agad itong nakabawi ng wisyo sa loob lamang ng isang segundo. At bago pa ito muling matamaan ng kalabang albularyo, agad na umangat na ang bata at nagpakawala ng dalawang magkakasunod na mga pagkalmot na tumama sa dibdib at balikat ng albularyong kalaban. Ngunit kasabay naman doon, tumama na din ang ginagawang pagpalo ng albularyo sa mukha nitong si Abo. Kaya kapwa na tumilapon ang mga ito paatras. Ramdam ni Abo ang pagkahilo at nagsimulang tumagas na din ang mga dugo galing sa kanyang ilong, tainga at bibig na tulad nitong si Arturo.
Ngunit itong matandang albularyo, napapamura ito at hindi inaasahan na masapol siya ng bata. Katanungan ngayon sa kanyang isipan kung papanong nakabawi agad ng wisyo ang kanyang kalabang batang paslit. Ramdam din niya ang kirot ng kanyang sugat sa balikat at dibdib at kita din niya ang pag-agos ng mga dugo doon galing sa kanyang sugat. Wika naman ng isa pang albularyo. Timyong, mukhang mahirapan ka sa paslit na iyan. <laughs> Hindi ko inasahan na isang batang paslit lamang ang magpapabagsak sa iyo. Sagot naman itong si Timyong na tumayo na. Tumahimik ka, Legaspi. Bigyan mo ng pansin ang mga kalaban mong bata dahil natitiyak kong hindi mga pangkaraniwan ang mga ito. Agad naman na lumapit itong si Arturo kay Abo at kinamusta ang kalagayan ng batang paslit. Ang wikang sagot naman itong si Abo, "Walang problema, Manong Arturo. Kakaiba ang lakas ng mga albularyong iyan. Kailangan akong makahanap ng paraan para mapapatamaan ito ng solido." Muling napatitig itong si Arturo sa mukha nitong si Abo. Kita niya kasi ang kakaibang pagkaseryoso ng mukha ng bata at nagsisimulang mamumuting muli ang mga mata nito at ang kanyang mga buhok. Sa isip nitong si Arturo, mukhang magbabago na naman ang hitsura ng batang paslit at kasabay naman ito, magbabago na din ang lakas at bilis nitong si Abo. Ngunit gayon pa man, nag-alala pa rin itong si Arturo sa ilang sandaling pakikipaglaban nila doon sa mga albularyo. Nabatid nilang kakaiba din ang lakas ng dalawang ito. Naisip din nitong si Arturo, ano pa kaya ang lakas ng nasabing barangan? Gaano kaya ito kabagsik at kalakas at ang tatlo pang mga albularyo? Naramdaman nitong si Arturo na hindi ganon kabilis na naghihilom ang kanyang mga natamong sugat sa kanyang katawan. Ibig sabihin lamang may mga pabaon na mga malalakas na mga usal ang mga armas ng mga albularyo. Kailangan niyang mag-iingat at sikapin na hindi na muling tamaan sa mga sumunod nitong pag-atake sa kanila. Ang isang albularyo, napakabilis nang umatake na din ito doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Damaso. Ganon din ang albularyong kaharap nila ni Arturo. Nagsimulang kumilos na din ito at sa isang iglap, biglang nawala na ito sa kanyang kinatatayuan. Mabilis naman na tumugon itong si Arturo. Agad na sumunod ito sa batang si Abo. Kailangan na alalayan niya ito laban sa albularyo. Itong si Akiko, dinala ng bata itong si Leo doon sa kanilang sinasakyang balsa.
Kailangan kasi na madala muna niya ito sa ligtas na lugar at wala na siyang naisip pang ibang lugar kundi doon sa kanilang balsa. Kailangan din kasi na malapatan agad ng mga gamot itong si Leo at magagawa ito ni Dato. Agad na wika nitong si Akiko doon sa nagulat na si Dato. Kuya Dato, kailangan ni Kuya Leo ng mabisang gamot. Ikaw na muna ang bahala sa kanya. Kailangan ko pang balikan sina Tatay Damaso. Kailangan nila ang aking tulong. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Akiko, napakabilis nang tumakbo ang batang paslit pabalik doon sa mga kubo sa unahan. Hindi na hinihintay ng batang paslit ang kasagutan nitong si Dato. Gulat na gulat pa rin kasi ito. At nang makabawi ng wisyo naman itong si Dato, agad na kinuha nito ang mga kagamitan sa panggagamot at hindi na pinansin ang pag-ungol ni Tatay Tupi na waring natutuwa nang makita ang walang malay at sugatan na katawan ni Leo na mababanaag mo ang malalang pinsalang natamo. Doon naman sa gilid ng mga kubo, agad nang napang-abot sina Abo at itong si Tatay Timyong. Nagulat din ang matandang albularyo dahil nakakasabay na itong si Abo sa kanyang bilis o masasabi niyang mas mabilis pa nga ito ngayon kumpara sa kanya. Agad na nagpakawala itong si Tatay Timyong ng mga pag-atake at inihanda ang mga usal. Kanina, tinamaan na siya ng bata at batid niyang may kakaiba itong kakayahan na kailangan niyang tuklasin. Kailangan niyang mahanapan ang kahinaan ng bata. Ngunit ang katanungan nga lamang sa kanyang isipan kung paano niya ito gagawin. Samantalang umaatake na din kasi sa kanya itong si Arturo. Isang pagkakamali lamang niya, maaaring katapusan na niya. Umikot itong si Timyong at bahagyang umatras. Sa kanya inilatag ang mga malalakas na mga usal. Ngunit itong si Arturo, inaabangan na niya ang gagawin na mga usal ng matanda. Kaya agad niyang kinakontra ang mga ito. Samantalang itong si Abo, dahil hindi tumama at gumana ang mga usal ng albularyo, nagagawa nitong si Abo na makaatake agad ng sobrang bilis. Nakakaiwas man itong si Tatay Timyong, ngunit nahagip pa rin ito ng bata. Muling tinamaan sa balikat ang matandang albularyo at kamuntikan pa itong mahagip ng paikot na sipa na ginawa nitong si Abo. Nagpadala na lamang sa lakas itong si Tatay Timyong para makalayo doon sa bata. Hindi na niya kinontra ang kanyang pagtilapon. Ngunit napapamura ang matandang albularyo Nang masilayan niyang nawala na pala doon ang kalabang aswang na si Arturo, hindi niya inasahan na malakas na pala ngayon ang kakayahan ng aswang na si Arturo. Nung unang mga taon ng kanyang pagiging albularyo, matunog ang pangalan nitong si Arturo. Bukod sa may kakaiba itong kakayahan na kayang mapahilom agad ang bawat matatamong mga sugat sa katawan, kakaiba ang bagsik at bangis ng timawang aswang. Ngunit may kahinaan nga lamang itong si Arturo noon. Hindi kasi ganun kalakas ang mga kaalaman ng aswang pagdating sa mga aspitong usal at mga orasyon. Hindi din naman masyadong interesado ang kanilang grupo sa aswang na timawang ito. Ngunit hindi nila inaasahan na makakaharap nila ito ngayon at kakaiba na ang Arturong ito dahil malakas na din pala ang mga karunungan nito sa mga usal. Agad na nagpalingon-lingon itong si Tatay Timyong at pinakiramdaman ang buong paligid para mahanap ang kinaroroonan ng kalabang aswang. Agad na gumawa na din ito ng paraan para makontra ang kanyang pagtilapon dahil nasipat niyang napakabilis ng muling kumilos na ang batang paslit na si Abo para muling umatake ito sa kanya. Ngunit hindi niya talaga mahagilap itong si Arturo at pagkatapos biglang nakarinig siya ng mahinang pag-angil galing sa kanyang uluhan. Nandoon na pala itong si Arturo sa kanyang uluhan at nagpakawala agad ito ng mga pag-atake sa kanya. Nagawa niyang maisangga ang kanyang hawak na armas doon sa mga ginagawang pagkalmot nitong si Arturo sa kanya at maitukod din ang kanyang isang paa doon sa puno ng kahoy para makakuha ito ng buwelo at makailag. Ngunit kung naiwasan man niya ang ginawang pag-atake ni Arturo, hindi ang pag-atake ni Abo na sa loob lamang ng ilang mga segundo nakalapit na ang bata sa kanya at nagpakawala ng mga pag-atake. Sapul itong si Timyong sa kanyang tiyan. Agad na muling tumilapon ang albularyo at tumama pa nga ang katawan doon sa puno ng kahoy. Ngunit kasabay ng pagtama ng katawan nitong si Timyong, bigla itong nawala sa mga mata nila ni Abo at Arturo. Ginamit na ng matanda ang kanyang mga karunungan sa mga usal na linlang dahil kung hindi, mapupuruhan na siya ng dalawang kalaban na sina Abo at Arturo. Malalalim ang kanyang mga tama na masyado niyang iniinda ngayon. Mura ng mura na lamang itong si Timyong, bulong na lamang nito sa kanyang sarili.
Animal kang bata ka! Pagbabayaran mo ang ginawa mong ito sa akin. Gumagawa ng mga usal na linlang itong si Tatay Timyong para makapagtago at magamot muna ang kanyang mga sugat. Agad itong nagkuble doon sa mga puno ng kahoy, kaya nawala ito sa tuluyan ng mga mata nila ni Arturo at Abo. Pati ang presensya ng matanda, hindi na naramdaman pa ng dalawa. Ngunit nang magliliwanag ang isang mata nitong si Abo, agad na nakita ng batang paslit ang tunay na kinaroroonan nitong si Timyong. Kaya mabilis na umatake itong si Abo doon sa matandang albularyo na sobrang ikinagulat nitong si Tatay Timyong. Tinamaan muli ito ni Abo ng mga pagkalmot sa kanyang katawan at sa mga pagkakataon na ito, mas malala na ang kanyang mga natatanggap na mga pinsala. Itong si Arturo, napasinghap na lamang ang aswang at napapangiti dahil kahit na siya, hindi niya alam ang tunay na kinaroroonan nitong si Tatay Timyong. Ngunit ang batang si Abo, agad niya itong natunton. Sa isip nitong si Arturo, dahil sa mga batang paslit na ito, maaaring makapagbigay ito ng lakas ng loob sa kanyang apo na si Logan. Makakabuti ang mga ito para sa paglakas ng kanyang apo. Ngunit aminado itong si Arturo na sa mga pagkakataon na ito, mas malakas at kakaiba ang kakayahan ng dalawang mga apo ni Nanay Candida na sina Akiko at Abo. Hindi lamang kasi malakas sina Abo at Akiko, nakita din nitong si Arturo na magaling din makipaglaban ang mga ito na nagagamit na ang katalinuhan sa bakbakan kahit sa murang edad ng dalawa. Kakaibang katalinuhan na parang mga matandang tao kung mag-isip. Kumilos na din itong si Arturo. Batid niyang nalagay na ngayon sa alanganin ang kanilang kalaban na mga albularyo. Batid din niya ang lakas nito na kahit na nakakalamang na sila ngayon anumang oras at sandali, kaya nilang baliktarin ang sitwasyon. Kaya habang nakakalamang sila ngayon, kailangan nilang tapusin na agad ang mga ito.